Ang unang-una ko talagang challenging role na ako'y kontrabida was Condemned with uh, none other than Miss Nora Aunor. Merong isang eksena doon na sinusunog niya yung mga dollars. Nanggigigil ako pero wala akong magawa. Hashtag A T M. At the moment, ano ang ginagawa mo ngayon? Hashtag goal, something na pwedeng gayahin. Hashtag slay. Ang ibig sabihin, ginalingan. I like you. Cool na cool ka like me.
Ngayon, gabi-gabi tayong pinasasaya ni Miss Gloria Romero sa hit primetime soap na Meant to Be.
Hindi naman magpalayo. Alam mo na ba yung latest, G? Ano pong G? Ganap. Hindi mo alam?
Dito, ginagampanan niya ang cool at very millennial na si Lola Madj.
Kawawa ka naman. Oh, ano, ano na?
Nakakatuwa kasi alam niya yung mga mga bagong term ngayon, yung mga char, yung mga chika lang. Mga yan. Maalaga siya, para talaga siyang lola. On and off cam.
Ah, Iha, ngayon lang kita nakita rito. Are you new here?
Sobra niyang bait and sobrang down to earth. Napaka-giving niya pagdating sa emotions and napaka-sharp pa rin ng memory niya.
Nag-iingat naman tayo, hindi ba?
Tuwing linggo naman, isang magical fantasy adventure ang hatid sa atin ni Tita Glo sa pinakabago niyang programa. Ito ang Daig Kayo ng Lola Ko na mapapanood na rin sa G M A tuwing linggo.
So this is something na parang regalo sa akin.
Mhm, mhm.
I'm playing an old uh, fairy. I'm a fairy.
Okay. So pambata po ito.
Yes, definitely for the kids. Daig kayo ng lola.
Anong Gloria Romero ho ang mak... You like this role kasi Lola?
I'm always a lola, many times.
Yes. Aha, aha.
Nakasama ko naman up, tatlong mga cute na mga bata. Minsan nagbabakal ako, pasensya na kayo sa lola, matanda ang role ko dito. <laughs>
Kung magiging tao ang mga salitang aging gracefully, tiyak akong si Miss Gloria Romero ang perfect na simbolo nito. Sa dami ng pinagdaanan niya sa showbiz at sa tunay na buhay, ipinakita niya sa atin na ang lahat ng mga pagsubok ay kayang malampasan. Kaya ayon nga kay Lola Madj, chill-chill lang.
Anong aral ng tunay na buhay ni Miss Gloria Romero?
Just be, uh, be loving, be forgiving, huwag masyadong mayabang. Just cool lang. Chill. <laughs>